Oo. Sampaloc, Quezon. Dito lang pwede naman siguro ito sa labas. Casa Esperanza. Barangay Piis. Ang ganda ng ano nila, oh. Ng damuhan nila, oh. Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito po, nahakot po tayo ngayon ng niyog yan, no? Si Hyundai. Hundi. Ayan, bali, ito po ay isang farm pala. Tayo po ay naano lang din eh. Na-curious po ba? Ari po ay sakop nung ating inanuhan. Kung bakit tayo makiki ano lang. May mga bahay ba silang garni? Ah, ayan pala, kita ang loob. Oh. Ayun, no? Ari pala ang loob, oh. Kita pala. Ito po ay marami daw, oh. Yan, no? Ito daw po ay binuo nung pandemic. Ayan, no? Hindi lang ho natin kilala kung sino may pagmamayari nito. Oh. Ay, garni ang loob. Yan, no? Marami po, oh. Tapat-tapat, yun pa, oh. Oh. Wala po nakatira kahit na isang ano dito. Nandiyan lang yung caretaker. Kuya, may kamuting palamanin. Kuya. May kamuti pa. Palamanin na rin kamuting are. Kamuting palamanin. Ha? Pwede ba makahingi na ilang dulo? Susubukan ho natin na rin ilang dulo lang. Oh. Talagang nakiano pa. Yung malay po natin. Ari ang mas malalaki pala ang lamang kamuti. Pwede daw ah, sabi ah. Ilang dulo lang. Bagong variety na naman ng kamuti. May kamuti na naman na yan po. Yan. Oh. Para po pag tinanim natin, alam niyo saan nanggaling ang kabispring. Sa isang farm. Hindi po natin mapangalanan ari. Ari pong farm na ari ay Barangay Piis, Lucban, Quezon. Andito po yung mga, kung hindi man po ninyo naitanong, ay mga kilalang tao po ang nagpa-farm dito sa lugar na ito. Mamaya po tayo gagala dyan. Pwede na siguro to. Talbos lang paramihin. Tayo ho ay nanghihingi ay pag paramihin. Ganda siya. Oh, violet yung ano niya. Iba't ibang variety po. Oh.
Ayos na to, pang isang plat natin. No? Ari po, yung talbos. Oh. May pabinhian na tayo ulit. Tayo gagala pa. Kuya, pagala ng kaunti ha. Wala ba mawala din ng ano, ano. Kaunti sipat lang. Yan tayo po naman nagpabala din sa caretaker. Mapagkadaming ang bahay na rin. Oh. Hinayaan na lang masukalan na yun. Yan pa po. Oh. Dito po inarito ang mga ano, mga farm ng kilalang tao, mga artista po. Opo. Tayo po malapit lang sa farm ni ano. Mamaya po gagala po tayo. Sa farm ni ano, Zsa Zsa Padilla. Mamaya po hanggang sa gitlaan po tayo. Tayo po naman hindi ano. Yan oh. Parang ito po ay kahanggan na ng mga artista. Ito daw po hindi kilalang ano ay yung pagmamayari nito. Yan. Basta marami siyang ano, marami siyang mga bahay na ano, ganito. Para po bang portable. Ayan. Dito po nanggaling pala yung niyog na ating kinuha. Yan oh, nasa gilid-gilidan laan ng ano, ng niyugan. Ayan, dami oh. Ilang kayang ano to? 1, 2, 3. Baka po may 10 piraso ay 4. Baka nga po may 10 ano, 10 piraso. Oh. Meron pang isang compound sa loob. Basta po sasama ko kayo sa ating mga lakad po ba. Ilan yun? 1. Meron pa po doon sa gilid ay yun. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Yun pa oh. 6, 7, 8. Yari po yung pang-anim oh. Tulad-tulad po naman, eh, di kumbaga binibilang natin oh. Ayan oh. 6, 7, 8, 9, eh 10 nga. 10 piraso po. Yan daw po ay ginawa nung pandemic. Oh. Tapos hindi pa rin po natitirahan ba? Ito po na may private. Kaya lang ho tayo nasa loob tayo nakakarga nung ano. Nun nga niyog. Yan tayo po nasa tabing highway. Mamaya po gala tayo dyan.
Way po yan ng Sampaloc, Quezon, Lucban, Quezon. Yan po ang loob niyan.
Kanina alas 3.
10 ata, ano kuya? 10. 10 yung ano.
5:36.
Oo. Ari pa pala ang kasamahan na rin. Oh. Wala po bang aso din eh kuya? Walang aso. Oo. Yan po yung mga bagong gawa. Mga bagong gawa. Kumbaga hindi pa po natitirahan, no? Kumbaga ito pong ating anong ito, kumbaga tanong din natin sa sarili ay. Kumbaga ano kaya ito? Oh. Eh dito pala ang galing yung niyog. Para po bang ang plano dito yung ano, mga private na ano, private na bahay tapos may sarili-sariling ano sila. Oh, parang yung naka-disenyo sa nung COVID pa, nung pandemic pa. Kasi walay-walay oh. May pang isang pamilya oh. Tinirhan na pati ng bubuyog oh. Laki. Yun oh, pinggan-pinggan. Yan po, bubuyog ang lalaki oh. Ay, pag tayo nakisot na rin. Yan daw po ay hindi pa natitirhan. Hindi pa rin ko natitirhan ano. Lipat po tayo ng pwesto.
Ari po ang highway. O ito, palista nga, pupunta lang ako doon sa highway.
Sige, sige, ito, karga.
Ah, malayo pa rin pala yung kay Shasha. Yung kabilang side po pala. Oh. Diyan po tayo nakakuha. Lalakadin nga natin. Ay, ari pala yun. Ay, iba pa rin pala ari. Ari po pala yung restaurant, no? Lo Isidro Caña de Piscar. Yan, oh. Sa gilid lang po tayo na yan, oh. Ari pala, oh. Pupuntahan po natin na yung kay ano. Ari po ay yung ating kinuhaan, ano. Pupuntahan natin na yung kay... Ari po mga nabiyaheng ari galing Sampaloc. Yan, oh. Sampaloc, Quezon. Papunta po yan ang Lucban. Dito po ay ano. Ang lugar po din ay bihira pa yung sasakyan kung po kayo sa Metro Manila. Dito po bihira pa ang sasakyan, no? Tamo, oh. Madalang na madalang pa po dito ang sasakyan na nadaan. Pero pakabilang bayan po ito. Layo pa pala, 1 kilometro pa pala yung kay ano. Sige, lalakadin natin. Diyan ho tayo nang galing, oh. Bilisan lang natin ang lakad. Para ma-share po ba sa inyo. Ito po nilalakad natin ito ay way ng ano. Way ng Sampaloc. Yan, no, may mga private ano po yan, private farm. Basta mga kilalang tao po ang ano dito. Yung nagmamayari ng mga farm. Kalayo pala. Tingnan nyo ho. Wala man lang ang sasakyan pang nadaan. Kung sa Metro Manila punong-puno na o sa mga lungsod. Oh, nung unang panahon po baka siguro ang EDSA ganito rin ka ano. Kahawan. Oh, yung mga lungsod. Layo pala nito. 1 kilometro mahigit. Oh. Barangay Peaceful ang lupa. Lucban, Quezon nga po ang nakakasakop nito. Way ng Sampaloc yan, magtataho. Oh. Kung gaano na tayo katagal naglalakad, yan palang nadaan.
Yan, oh, mga mansyon. Ito na po yung kay ano, Zsa Zsa Padilla. Artista po ha. Casa Esperanza. Ah, Casa ano nga ba ito? May tao pala sa farm nila. Ay, Casa Esperanza nga pala. Wala pa man lang sasakyan. Oo. Sampaloc, Quezon. Dito lang pwede naman siguro ito sa labas. Casa Esperanza. Barangay Piis. Ang ganda ng ano nila oh. Ng damuhan nila oh. Yan po oh. May video pala dun. Okay lang ho naman tayo naman nakiraan lang. Ang Sampaloc po ay 9 kilometers pa oh. Yan. Ang Sampaloc ay 9 kilometers. Yan ang ganda ng damuhan nila oh. Yan, Sampaloc po. Letter S, Sampaloc, 9 kilometers. Sa Lucban naman, Lucban 8 kilometers po pabalik. May aso sa loob ah. Ayun, salamat po ulit sa inyong pagsama ano. Lakad tayo pabalik. Aspaltado ah. Wala pa rin po nadaan no. Napaka-fresh ng lugar. Yan, bihirang-bihira pa po nadaan sa sasakyan no. Oh. Fresh na fresh ang lugar. Yan, wala pong baba natin camera o ibig sabihin magsi 7 minutes po. Wala akong nadaan, tatatlong sasakyan pa oh.
Medyo maalog lang pala ang ating camera at mabilis tayo maglakad. Oh. Nakaka-relax po ang lugar, ano. Oh. Isipin po yan, oh, highway. Oh. Mabibilang ang nadaan. Mamimingwit pa. Ari po parang private na daan na yan, walang dumadaan, bihira. Ang ganda. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Bali, binahagi ko po ang part na ito. Ayan, kung di pa po nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.